Araw-araw, libo-libo ang nag-workout, pero bakit parang ilan lang ang talagang lumalakas? Ito ang simpleng katotohanan. Kung hindi mo hahamunin ang iyong mga kalamnan na higitan ang kanilang nakasanayan, hindi sila lalaki. Dito pumapasok ang progresibong pagdaragdag o progressive overload. Hindi ito tungkol sa pag-ehersisyo ng mas matagal o pagkapagod sa sarili ng walang plano. Ito ay tungkol sa matalino at unti-unting pagtaas ng hirap ng iyong training. Maaari mo itong gawin sa pagdadagdag ng kaunting bigat, pagpaparami ng bilang ng buhat, o pagpapabuti ng kalidad ng iyong paggalaw. Kung sa tingin mo ay madali na ang iyong nakasanayang bigat, panahon na para buwagin ang iyong komportableng zone, magdagdag ng 1 kilo, o gumawa ng isang set pa. Sa bawat unti-unting paghamon na ito, pinipilit mo ang iyong katawan na umangkop. At sa pag-angkop na iyon, ikaw ay lumalaki at lumalakas. Itigil na ang pagsasayang ng oras sa paulit-ulit na madaling routine. Simulan ang pag-angat ng matalino. Bumigat, huwag magpahirap. Ang susi sa pagbabago ay nasa iyong mga kamay.